Abot sa mahigit ₱20 million ang halaga ng hinihinalang shabu na nakumpiska ng mga otoridad sa buy-bust operation sa Barangay Camalig, Jaro, Iloilo City. Arestado sa pangunguna ng Regional Police Drug Enforcement Unit 6, Iloilo City Drug Enforcement Unit at Jaro PNP ang mag-live-in partner na sina Shannon Feo at Rose Ann kasama ang kanilang kasambahay na si alias Ann na pawang itinuturing na high-value target drug personalities. Nasa 3 kilo o 17 sachets ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng ₱20 million ang nakumpiska sa mga sospek. Ayon kay Police Captain Glenn Soliman, officer in charge ng RDEU 6, si Feo na isang person with disability ang bodigero ng iligal na droga. Pinuri naman ni PRO 6 Director Police Brigadier General Sidney Villaflor ang operating units sa naging matagumpay na operasyon. Ang mga arestado ay mahaharap naman umano sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Maggie Maleriado, Tatak RMN.
RMN.